Sa magkaibang mundo ng showbiz at politika, minsang pinagtagpo ang landas nina Mayor Mark Alcala at Kapuso actress na si Ashley Ortega, kung saan isang pag-iibigan ang umusbong. Ngunit ang makulay na takbo nito ay naglaho at ang kanilang kwento ay hindi na naipagpatuloy pa. The Philippines Showbiz List presents detalye sa past relationship nina Mayor Mark Alcala at P B B Celebrity Housemate Ashley Ortega. The Relationship. Nariyan ang pangangalaga sa kanilang mga personal na buhay, partikular na sa kanilang love life. Ang relasyon noon nina Mark at Ashley ay tahimik na tumakbo sa simula. Sa katunayan, bihira silang mag-post sa social media ng kanilang mga litratong magkasama, kaya marami ang nagulat nang malamang may relasyon pala sila. Matatandaan ang espesyal na ugnayan ng dalawa ay nag-umpisa nang mamataan si Ashley na sinasamahan si Mark nang magsumite ito ng kandidatura bilang mayor ng Lucena City noong October eight, twenty twenty-one para sa twenty twenty-two elections. Ramdam ang pagiging proud and sweet girlfriend ni Ashley na naroon ang buong suporta kay Mark. Sa katunayan, sa kanyang Twitter post, binida niya pa ang larawan nilang dalawa sa paghahain ng kandidatura at binati ang nobyo sa tatahakin nitong karera. Kasunod ng tagpong yon, tila wala na nga dapat pang itago sina Ashley at Mark sa kanilang relasyon. Hayagan na ang pagtatangi nila sa isa't isa. Makikita sa mga larawan ng dalawa na magkasama sila sa mga date o nagdiriwang ng kanilang mga tagumpay. Nariyan din ang ilan sa binabahagi nilang mga sweet at kulitan moments sa social media, lalo na sa TikTok. Masasabing happiest girlfriend nga si Ashley na nariyan din ang pag-flex sa mga natatanggap niyang regalo mula kay Mark tulad ng chocolates at flowers. Hindi nag-aano ng detalye pa si Ashley kung paano nagsimula ang kanilang love story, pero sinabi niya na nagkakilala sila sa pamamagitan ng non-showbiz best friend niya kung saan ay niyaya nga raw siya ni Mark na mag-dinner. Sa panig naman ni Mark, naroon ang pagiging proud boyfriend sa achievements ni Ashley. Sa isang panayam sa kanya, sinabi niya na kahit hindi sila masyadong nagkikita dahil din sa distansya ng kanilang mga lugar kung saan siya ay nasa probinsya habang si Ashley ay nasa Maynila at pagiging abala sa kanilang karera, palagi anya silang nakasuporta sa isa't isa. The Breakup. Base na din sa pinapakita nilang sweetness sa publiko, walang duda ang pagmamahal na nararamdaman nina Ashley at Mark sa isa't isa. Hindi na din questionable pa ang suportahan nila sa growth ng bawat isa sa kanila. Ngunit ang inaakalang pamumukadkad palalo ng kanilang samahan, sa huli ay natuldukan. Katulad ng tahimik na pagsisimula ng kanilang relasyon, tahimik din nila itong tinapos. Ilang buwan kasunod ng pagkapanalong mayor ng Lucena City ni Mark noong twenty twenty-two, Marami sa taga-subaybay ng dalawa ang nakapansin sa tila hindi na pagbabahagi ng mga ganap nila together. Maging ang dating pag-flex nila sa isa't isa sa social media kahit sa long-distance relationship ay hindi na din nila ginagawa. Pero ilan sa kanilang fans ang naniniwalang going strong pa din ang dalawa na anilay baka gusto lang nila Ashley at Mark na gawing pribado na ang tungkol sa kanila, lalo na si Mark na may tungkulin na bilang isang public official. Ganun pa man sa kasagsagan ng breakup rumors, wala ni isa sa dalawa ang nagsalita. Kaya naman ang katanungan tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon ay nagpatuloy hanggang sa tuluyan ng basagin ni Ashley ang kanyang pananahimik. Kinumpirma niya ito noong March twenty twenty-three, anim na buwan matapos silang maghiwalay. Kaugnay nito sa isang interview sa kanya sa programang Fast Talk with Boy Abunda na mapag-usapan ang tungkol sa breakup nila ni Mark, sinabi ni Ashley na noon pang twenty twenty-two ito nangyari. Nilinaw naman niya na naghiwalay sila ng maayos at may mutual na kasunduan. Inamin ni Ashley na ang pangunahing dahilan ng kanilang breakup ay ang kakulangan sa komunikasyon at koneksyon sa kanilang relasyon. Nariyan ang pagiging abala nila sa trabaho, pati na rin ang distansya dahil sa pagiging mayor ni Mark. Dahil dito, pareho anya nilang napagdesisyonan na mag-focus na lang muna sa kanilang mga career at mag-improve bilang individual upang maiwasan ang pagiging toxic. Nang tinanong siya ni Boy kung ipinaglaban ba niya ang relasyon nila ni Mark, walang alinlangan niya itong sinagot ng yes. Nang matanong muli kung hanggang saan niya pinaglaban at ibinigay ang kanyang makakaya sa relasyon nila ni Mark dahil sa hindi ito nagtagumpay, ayon kay Ashley, pinaglaban niya ito hanggang sa huli. Ngunit nirerespeto niya ang desisyon ni Mark dahil pareho nilang napagkasunduan na maghiwalay. Sinabi niyang ayaw nilang ipilit ang relasyon kung alam nilang hindi ito magwo-work. Ayon pa kay Ashley, dahil sa nangyari, isa sa mga mahalagang leksyon na natutunan niya ay ang pagiging maingat sa pagpili ng mga laban sa buhay. Hindi anya lahat ng laban ay karapat-dapat ipaglaban at natutunan niyang mahalaga ang pagiging wise sa pagpili ng mga bagay na ipaglalaban. Kaugnay nito sa isang hiwalay na interview, sinabi ni Ashley na nagdesisyon siyang aminin na sa publiko ang totoo tungkol sa kanila ni Mark para na rin sa lahat na nagtatanong kung bakit hindi na siya masyadong nagpupunta sa Lucena. Inamin niyang hindi niya ito agad sinabi sa iba kaya sa pagkukumpirma niya, naramdaman niyang ready na siyang pag-usapan ito. Ayon kay Ashley, sinigurado niya na nakarecover na siya mula sa nasabing heartbreak kung saan ay maayos na ang lagay ng kanyang puso at siya ay talagang masaya. Bagamat mutual decision ang breakup, nagpakatotoo si Ashley sa pagsasabing hindi sila magkaibigan ni Mark. Mula nga raw maghiwalay ay wala na silang communication at nagkanya-kanya na ng buhay. Ngunit nilinaw niya na hindi siya galit at wala kung anong kontra rito. Naging at peace siya sa kanyang buhay at iniisip niyang maayos din ang kalagayan ni Mark at maganda ang takbo ng kanyang career.
Isang taon at kalahati din anya sila naging magkasintahan, kaya kung sakaling magkita nga raw sila na hindi naman daw talaga maiiwasan, ay magiging civil sila ni Mark sa isa't isa. Ashley found self-love after her breakup with Mark. Sa pagsasapubliko ng kanilang breakup, wala ni anumang pahayag ang nilabas ni Mark ukol dito. Pero si Ashley ay tila maraming gustong sabihin tungkol sa kanilang pinagsamahan. Sa isang interview sa kanya noong twenty twenty-three, bagamat naka-move on na, inamin niya na naging mahirap din para sa kanya ang naging breakup nila ni Mark, lalo na sa mga unang buwan. Subalit sinabi niyang ang kanyang pamilya at mga kaibigan ang naging tulong upang malampasan ang lahat ng yon. Ayon kay Ashley, nang magsimula siyang mamuhay mag-isa, naramdaman niyang mag-isa siya, hindi lang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal at mental na aspeto. Kaugnay nito sa pagsalang muli ni Ashley sa Fast Talk with Boy Abunda noong March twenty twenty-four na mapag-usapan ulit ang tungkol sa kanila ni Mark, hindi niya ipinagkaila na nahirapan siyang makamove on sa naging breakup nila. Lahad ni Ashley, marami siyang natutunan mula sa karanasang yon, lalo na ang pagmamahal sa sarili. Inamin niya na noong naghiwalay sila ni Mark, naramdaman niyang nasa pinakamababang punto siya ng kanyang buhay dahil sobrang in love siya sa dating nobyo. Subalit nilinaw niyang ang kanilang breakup ay tunay na isang mutual decision. Sa ngayon, mas okay na raw siya at natutunan niyang huwag umasa ng sobra sa iba at mahalaga ring magtira ng pagmamahal para sa sarili. Samantala, tulad ng nauna niyang inihayag, hindi pa din daw sila nagkakausap ni Mark. Pero handa naman daw si Ashley kung sakaling sila ay muling magkita at ibinunyag na ang ina ni Mark ay nakakausap pa rin niya from time to time. Ashley reveals Mark broke up with her when she was at her lowest point. Sa mga interview, consistent si Ashley sa pagsasabing mutual decision ang breakup nila ni Mark. Samantalang si Mark naman ay hanggang ngayon nanatiling tahimik sa kung ano nga ba ang pinagtapusan ng relasyon nilang dalawa na tila ba pinapaubaya sa dating nobya ang lahat. Ngunit taliwas na unang sinabi ni Ashley na napagkasunduan nila ni Mark na tapusin ang kanilang relasyon, iba ang lumalabas ngayon. Sa isang episode ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab, kung saan si Ashley ang isa sa mga housemate, binahagi niya ang tungkol sa mga pagsubok na pinagdaanan niya nitong mga nakalipas na taon na hindi alam ng publiko. Dito binanggit ni Ashley na habang ginagawa niya ang teleserye niyang Hearts on Ice ay nandun siya sa lowest point ng kanyang buhay kung saan ay mag-isa na lamang siya. Ito anya yung panahong naglayas siya sa kanila at talagang nagsimula siya sa wala. Ayon pa kay Ashley, isa pa nagpadagdag ng bigat na dalahin niya noong mga panahong yon ay nang makipaghiwalay sa kanya ang nobyo. Bagamat walang binanggit na pangalan, walang duda na si Mark ang kanyang tinutukoy. Lahad pa ni Ashley, nagkasabay-sabay ang nangyayari noon kung saan wala siyang family member na matakbuhan, wala siyang matirhan at wasak din ang puso dulot ng breakup.
Ganun pa man, laking pasalamat raw ni Ashley na sa kabila nito ay nagbukas ang magandang oportunidad para sa kanyang career. Nandiyan din ang ilan sa kanyang mga kaibigan na tinulungan siya makabangong muli at proud sa sarili na nalagpasan ang mga pagsubok na iyon. At sa ngayon, tunay na nakamove on na si Ashley sa kinahinatnan ng relasyon nila ni Mark dahil ngayon ay masaya na si Ashley sa piling ng nobyong si Mavy Legaspi. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!